Hello po mga Kalingap and welcome back po sa ating uh, channel. So, yan. Shoutout po sa mga supporters, sponsors ng mga love team natin. At ngayon, especially sa mga DanJoy supporters. So, ayan, um, nag-vlog kami ngayon para i-clear lang po or ilinaw po sa mga viewers and supporters, sponsors, yung kung ano ba talaga ang nangyari, kung ano ba talaga yung kung ano na ba talaga yung update sa DanJoy at kung ano yung mga um, dapat linawin. Ano, kasi syempre sa nangyari sa DanJoy ngayon, sa mga balibalita, sa mga mainit na usapin ngayon sa DanJoy, syempre, ang nakita kong pinaka nag-absorb talaga ng negative comments and bashing is si Insan Dan, which is um, hindi naman dapat ganun kasi ayan, nandito ako, nandito kami. Siyempre kasama ko si Joy, si Dan, mamaya makita nyo sila. So, nandito kami para siyempre ipagtanggol din naman bawat isa kasi team, ang DanJoy is not just a love team. Kami ay parang ano na rin talaga, pamilya, yun, team, no? Team. Isang team na nagkakaisa at may malasakit sa bawat isa. So ngayon lang kami nakapag-vlog kasi nga po um, galing si Joy sa Albay. Kaya ngayon lang po kami nakapag-vlog ng DanJoy. So ilang days din si Joy sa Albay. Kaya hinintay muna namin siya makauwi. Do, so sa mga araw na yon, uh, tiniis ni Dan yung uh, pagiging tahimik kasi uh, sabi ko sa kanya, wag na muna. Kung baka sabay-sabay tayo kasi pag siya lang yung magsasalita, sa tingin ko walang maniniwala sa kanya kasi syempre sarili, pagtatanggol mo yung sarili. And iba na kasi yung mga iniisip ng tao eh sa kanya, which is maling-mali naman po ano. At hindi naman po talaga totoo. Kaya ayun, um, dito kaming tatlo, sabay-sabay, sabi ko, sabay-sabay na lang kami ngayon, ngayon sa vlog na to para ano, para ipagtanggol yung bawat isa. Lalong-lalo na po si Dan kasi wala naman po siyang kasalanan talaga. Kay Joy, lalo na kay Joy, wala siyang kasalanan. So, ayun po, sana po ay maging maayos yung comment section natin. No bashing po tayo. Kasi ang totoo po niyan talaga, ang DanJoy is nabuo for entertainment, no? For love team. Lahat naman po sila, nag-start talaga for love team. Kumbaga, yung personal life nila is labas na yun. Labas na yung personal life ng bawat isa. So, binuo namin yung love team na merong uh, permission ng Both parties. May agreement ng bawat isa, ni Joy at ni Dan, kaya nabuo yung love team. At syempre, ng magulang, ng kanilang magulang, lalo na si Joy, kasi siya yung beneficiary. So, may permission niya ng magulang niya. And, ayun, tuloy-tuloy, nagtuloy-tuloy yung love team natin hanggang sa sobrang uh, daming sumuporta, daming nanood. And lahat pareha sila, si Joy and Dan is professional sila. Kumbaga, love team, love team is love team, no? Kung ano man yung nararamdaman nila is ano, um, sa kanila na lang po yun. Pero itong love team na to, ito po ay talagang ano, uh, ginawa natin para suportahan si Joy. And yun nga, ang pinaka pinag-usapan na, ang pinaka ano namin dito is ano man yung personal life ng bawat isa is labas na po si, uh, kumbaga walang pakialaman sa buhay ng bawat isa. Ano po? Kumbaga ginagawa nila tong love team um, para sa inyo, para sa mga supporters, lalong-lalo na ng DanJoy. So ayun, and dahil naman doon, di naman talaga natin um, may pagkakaila na malaking tulong po talaga kay Joy, di ba? Sobrang daming uh, natulungan, sobrang daming blessings na, na natanggap si Joy dahil sa DanJoy. No? Pag-aaral niya, hanggang ngayon, may dami niyang sponsors. Yung iba nga pong sponsor talagang uh, umalis na kay Dan, talagang na kay Joy na lang. Yun po, napakalaking tulong po talaga ng DanJoy kay Joy. No? Malaking tulong din po yung ginawa ni Dan para kay Joy. Alam niyo naman po yung mga nangyari, yung history, di ba? Kung paano pinagtanggol ni Dan si Joy sa mga bashers. Kung paano niya uh, tinanggap yung bashing sa kanya, alang-alang para lang kay Joy. Ano? Kaya hindi naman po deserve ni Dan yung siya naman po yung i-bash natin ngayon kasi ginawa niya lang po yung kanyang part bilang uh, K-Boys, bilang Kalingap, to support Joy, di ba? Eh, kasi si Dan naman, kahit walang DanJoy, andyan na yung channel niya eh. Kumbaga, stable na si Dan. Kahit wala pang DanJoy, kaya na niya. Kaya naman na ni Dan. Kumbaga sa DanJoy, ang pinaka mas, mas nag-benefit si Joy po. So, yun po yung pinagmula nun, no? Kasi, actually, nagmula din naman po yan sa mga viewers talaga na maraming nag-request na maraming nag-request na ituloy na daw ang DanJoy. So, uh, this time po, um, gusto ko naman pong uh, Ibigay yung ah, video or itong scene or itong ah, ibigay yung mic kay Joy para siya naman po yung magsalita po kung ano yung kanyang ah, gustong sabihin.
Hello po mga Kalingap, mga Danjoy supporters and Danjoy sponsors. Ah, magan- ah, good evening po at pasensya na po kasi ngayon lang po kami nakapag-vlog kasi galing din pong bakasyon at ano, kakauwi lang din po. Yan. Gusto ko lang din pong linawin po sa inyo na okay lang po ako at sa yung status po ng Danjoy is wala naman pong nasaktan at hindi naman po ako niloko ni Kalingap Dan. Ginagawa naman po namin tong ah, love team para po sa para po sa inyo, para po sa mapasaya po kayo at syempre matulungan din po ako kasi nag-aaral po ako at beneficiary po ako ni Kalingap Rab. Yun po, na hindi po ako nasaktan at di po ako niloko ni, ni Dan. Kaya sana po ah, itigil niyo na po yung pagbabash po kay Dan. Kung sa personal life, personal life naman po ni Dan, ah, syempre labas na po ako doon. Ang goal ko lang naman po, yung focus ko po is sa love team at syempre makapag-aral po ako. At sa totoo lang po, ah, syempre nagpapasalamat po ako sa Danjoy po kasi may love team pong Danjoy. Ngayon po, ah, nakakapagpatuloy po ako sa pag-aaral at turning second year na po ako. At thank you rin po kila Kuya Rab. Syempre sila po yung nakaisip po na ano, love team po ng Danjoy at kay Kalingap Dan kasi sinuportahan po nila ako dito po sa journey ko at sa Danjoy. Thank you po sa mga sponsor at supporters na patuloy po na sumusuporta sa amin. Kung hindi naman po dahil sa inyo, wala naman po ang love team ng Danjoy. At thank you din po kay, kay Dan kasi grabe din po yung ginawa niya para maging successful po itong love team po ng Danjoy at sa suporta niya po. At yun lang po, at nilinaw ko lang po talaga na wala pong kasalanan sa akin si Dan at hindi niya po ako nasaktan.